Imbis na tumaas, bumaba pa ang presyo ng karamihan sa highland vegetables sa La Trinidad Vegetable Trading Post at Benguet Agri-Pinoy Trading Center. Ito sa kabila po ng mga nararanasang pag-ulan sa Benguet. Ayon po sa disposers, bumaba ang ilan sa mga presyo ng gulay dahil sa dami ng supply. Halos karamihan kasi ng mga magsasaka ay maagang nag-harvest ng mga pananim sa takot na masira ang mga ito at hindi maibenta. Dahil dito, nananawagan ng ilang magsasaka sa mga kinaukulan na bigyan sila ng panimula para makabawi sa kanilang nalugi. Bagay na tiniyak ng Department of Agriculture Cordillera. Anila nakahanda na mga binhi at ilang farm implements na ipapamigay sa mga magsasaka na apektado ng kalamidad.
So ang D A, uh, pinagpapatuloy pa rin niya po yung pagbibigay ng maraming interventions katulad po ng ating uh, uh, seeds, no, vegetable seeds, U V plastics para sa rain shelter, and of course yung ating greenhouses and nurseries. Uh, bukod pa dito yung binibigay natin sa fer-, na fertilizer, tsaka mga technical assistance, um, particularly yung pest management, uh, lalo na ngayon sa tag-ulan.